Hello guys, welcome back sa Pangkabuhayan T V. To this video, pag-usapan natin ang kaibahan po ng Instapay at saka pesonet. So ano ba tong dalawang uh, bank transfer service na to? So marami po sa atin ang nagtataka kung bakit minsan real time at minsan hindi po to, natatanggap natin agad yung pera na pinapadala natin, tinatransfer natin. It's either sa sariling account natin or sa bank account ng iba. So una, pag-usapan natin ang about po sa Instapay. Ang Instapay ay isa din itong paraan para mag-transfer or method para mag-transfer ng pera from one account to another. Pwedeng sarili mo, pwedeng sa iba. So ang Instapay, ito po ay uh, nag-transfer kayo, matatanggap nyo ang pera agad-agad. Real time. Kaya nga tinatawag na Instapay kasi instant po ang pera na matatanggap ninyo. So, kung sakaling nag-bank transfer kayo, for example, GCash ang gamit ninyo, and then hindi po agad natanggap ninyo yung pera or hindi po uh, na-credit doon sa bank account na pinadalhan ninyo, ibig sabihin, hindi po yun Instapay. Posibleng down ang Instapay, kaya nagpalit agad ng pesonet. Ito yung ano eh, uh, kadalasan sa mga bangko or mga ewallet, pag down po ang Instapay, nag-go, uh, automatic po ma-convert into pesonet. So pesonet agad ang papalit. Ano ba tong pesonet? Ang pesonet, isa din pong uh, method or way para mag-transfer ng pera from one account to another. Problema lang dito, hindi po ito instant or hindi po ito real time. Ang pesonet, ang cut-off nito every day ay three P M Kapag nag-transfer kayo beyond sa three P M, kinabukasan na po yan papasok. So kinabukasan, so the other day, papasok siya from uh, late afternoon to evening until eleven, uh, eleven P M. Pero kung holiday kinabukasan or weekend kinabukasan, ano ba yung weekend? Yung Sabado at Linggo, then uh, holiday. So, hindi po yan makredit kinabukasan. For example, nag-transfer ka ngayon, Huwebes ngayon.
Tapos, beyond na po siya sa three P M. So, kinabukasan sana papasok yon. Ang problema, holiday Friday. So, hindi siya papasok Friday. The next day, Sabado at Linggo, weekend yon. So, hindi na naman siya pas- papasok sa Sabado at Linggo. So, kailan ba papasok yon? Sa Lunes na po, ng hapon or gabi until eleven P M. So, mag-ingat po kayo dahil kapag ang iyong tinatransfer or may problema ang Instapay nung panahon na yon at hindi po kayo na na-update or hindi niyo nabasa na mayroon palang maintain or maintenance pala ang, uh, Instapay, magkakaproblema ka talaga, lalo na kung ang pera na pinag-transfer ninyo or, uh, ililipat ninyo sa ibang account ay kailangan nyo mismo that time. O kung kailangan nyo mismo agad-agad. Tapos pesonet pala yon, kaya hindi po siya makukuha ninyo. So, ano ba ang maganda? Instapay or pesonet? Ang Instapay, ang maximum na pwedeng i-transfer sa other account, bank man yan or ewallet, ay fifty thousand lang po per transaction. Samantalang, ang pesonet po ay ang maximum nito, aabot po siya ng five hundred thousand sa isang transaction. Yun po ang kagandahan ng pesonet. Kaso lang, hindi siya real time. Para ito sa mga hindi madali ang funds na pinal-, uh, pinag-transfer mo sa ibang account. Pero kung ngayon mo kailangan, mag-ingat po kayo at magbasa po kayo ng mga update sa mga ewallet or mga banks, uh, or mobile app. Mayroon kasi sila mga update na, uh, maintenance sa mga oras na iyon. So, dapat nyo pong, uh, ilagay sa isip <laughs> ninyo na huwag gumawa ng transaction on that time or on that day. So, ang maganda, pesonet, kung ang iyong ano, ang iyong, uh, uh, kailangan na pera ay maliit lang. Pero pag malakihan, five hundred thousand pataas na, pesonet na po yan. Uh, hindi na ma-, hindi na pwede ang ano, ang Instapay, pero pwede pa rin kung ang limit sa iyo ng iyong ewallet or bank ay more than one hundred thousand. Kadalasan kasi, halimbawa sa Maya, ang Maya po, ang uh, limit lang po niya per day para sa transaction for Instapay is one hundred thousand. Oh, so mahihirapan ka. Kaya mag-ingat po tayo sa pag-transfer ng pera. Ang pesonet at saka Instapay, wala po ito silang office. Wala po silang branch dito sa Pilipinas. Ang tanging pwede lang natin makausap about sa kanila ay ang mga bangko or ewallet provider na ginamit natin sa pag-transfer. So kung uh, GCash ka, GCash nagka-problema, pero hindi naman siya talaga problema kung alam mo na pesonet yung pinili mo. Kung Piso, pesonet, expect mo na na hindi yan papasok real time. After twenty-four hours, pag walang holiday or hindi weekend kinabukasan or the succeeding days. Oh. Then, ang uh, Instapay ay limited lang ang pwede nyo i-transfer. Ang pesonet po, five hundred mahigit. So, again, huwag kayong magalit kung uh, hindi pumasok yung pera dahil o, ang mga bangko at mga ewallet ay nag-auto-change po ang uh, way of transfer niyan kung may problema ang Instapay. Automatic po yan magiging pesonet at the next banking days na po yan papasok sa inyong uh, ewallet or sa banks na inyong paglilipatan. So sana mayroon kayong natutunan at hindi kayo hindi na kayo magrereklamo. Uh, ginawa ko po itong video na to dahil ang dami pong complain sa ating video section tungkol po sa Instapay at pesonet. Oh, nagmumura pa yung iba. Anyway, maraming salamat po at please huwag kalimutang mag-like and share. I-like niyo po and i-share para marami po ang makakaalam na ganito pala ang Instapay at ganito pala ang pesonet. Oh. So, bago kayo umalis, mag-subscribe din po kayo sa Pangko- Pangkabuhayan T V para updated kayo sa mga bagong uploads namin. Maraming salamat po, hanggang sa muli. Paalam.